Day two namin ngayon dito sa Hongkong at kasalukuyan naglalakad kami ngayon papuntang M T R Tsim Sha Tsui Station dahil pupunta kami ng North Point dahil first showing ng pelikulang Martyr or Murderer dito sa Hongkong at i-cover natin yon. Siyempre, nag-agahan muna kami sa Jollibee dahil dito ang pagkaing Pinoy sa Hongkong. So pagkatapos kumain, lakad na naman papuntang Tsim Sha Tsui M T R Station. At eto na, andito na tayo sa Sunbeam Theater. Dito yan sa North Point M T R Station. Opening kasi ng pelikulang Mom dito, Martyr or Murderer. Gaya ng nakikita nyo, napakadami nating kababayan dito ang solid supporters ng mga Marcos. Kita nyo naman, day off nila nung araw na yan. Pero imbis na magpahinga, mas pinili pa nilang lumabas sa kanilang bahay at manood ng sine bilang pagsuporta kala Pangulong Bongbong Marcos. Nakakatuwa lang dahil marami pala tayo rito mga taga-suporta. At ayan, masaya ako dahil nakilala ko silang lahat. So pagkatapos namin sa M O M, dumiretso kami sa Central para makipagtagpo sa tita ko na dito sa Hongkong nagtatrabaho. Pagkatapos namin magkita ng tita ko, sinamahan niya kami papuntang ferry doon sa may Central. At habang naglalakad kami papuntang ferry, nakita ko ang sitwasyon ng mga kababayan natin dito kapag day off nila. Ganito pala ang kadalasan nilang ginagawa. Naglalatag sila ng mga karton dito sa footbridge na ito at dito na sila nagpapalipas ng gabi. Kadalasan kumakain sila rito, nagkakantahan, nagsasayawan, nagsasaya at nagkwekwentuhan hanggang umabot ang kadiliman at bumalik na sila sa kanilang mga amo. Simple lang ang buhay nila rito, pero halatang halata na mahirap at masaya ang kanilang karanasan dito sa Hongkong. At eto na nga, andito na kami sa Central Ferry Station at papasok na kami sa mismong ferry dahil mabilis daw ang biyahe rito papunta doon sa Tsim Sha Tsui. Yan na nga, andito na kami sa loob at humanap na kami ng mga upuan na maganda ang view. At ito ang napili namin malapit sa pinakabintana. At ito na nga, tumatakbo na yung ferry. As usual, enjoy na enjoy kami kasi first time namin sumakay ng ferry dito sa Hongkong.
At eto na, bumaba na kami. Andito na kami sa Tsim Sha Tsui Ferry Station. Hanggang sa muli, paalam!